Hi guys! Ayan oh, tingnan nyo. Ang amazing egg na nanggaling sa loob ng tiyan ng manok. Oh, di ba? Napakaganda. Grabe siya oh. May ang ang dinadaanan ng itlog. Napaka-safe sa loob ng tiyan ng nanay. At saka yan, malambot pa yan. Wala pa siyang ano, shells. Yung kagaya ng puti na matigas, wala pa. Puti pa lang yan. Yung pag binalatan mo yung itlog, merong pinakabalot niya na manipis. Iyan pa lang. Kaya paglabas nun, doon pa lang yun, pag nahanginan doon pa lang titigas yung itlog. Since na nakatay na namin yung manok, so yung itlog niya ay hindi na tumigas nung aming nailabas sa tiyan. Pero buo naman siya. Kasi nga iningatan na namin pagdukot sa kanya.